Magandang araw po sa inyong lahat mga kapuntos, at sa oras na ito, may tampok na naman po akong video para sa inyo. Kaya sa mga bago po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At huwag nyo na rin pong kalimutan na i-hit po yung like button at saka yung, uh, yung like button para naman malaman ni YouTube na nagustuhan ninyo ang aming video tampok sa araw na ito. Kaya huwag na po natin patagalin, simulan na po natin. Magandang hapon mga kapuntos, magandang araw, magandang tanghali, magandang gabi kung anong oras ito napapanood ang programang ito. Ito po ay ating uh, special episode sa mga straight to the point natin ginawa. Maikli lang po siya, no? Uh, ito ay nasa uh, post ni Link- Lingkod Kristiyano ba to? Lingkod ng Kristiyano na post. Ito ay patungkol doon sa uh, video ni Father Darwin na nirebat daw di umano ni Eliseo Soriano. Di naman totoo. Kasi di naman sila nagpang-abot, no? Kaya ating pakinggan kung ano mga sinasabi dito ni, ni Father Darwin na nirebat ni Eli Soriano.
Therefore mga kaibigan, klarong-klaro sa pahayag ng ating Panginoon Hesu Kristo, kahit ano na ipasok sa ating bibig, okay lang. Dahil lahat ng pagkain ay nililinis na ng ating Panginoong Hesu Kristo. Pwede ba kainin ang dinuguan? Pwede na po.
Yan, yan. yan. Wait lang, wait lang, wait lang ha. Sa parte na ito ng video, eh, may binabanggit si Father Darwin. Balikan natin yung sinabi ni Father Darwin dito. Eto.
Therefore mga kaibigan, klarong-klaro sa pahayag ng ating Panginoon Hesu Kristo, kahit ano na ipasok sa ating bibig, okay lang.
Yan. So, kahit na ano, na ang yan ang pahayag ng ating Panginoong Jesucristo, kahit na anong pagkain na ating kinakain, ipinapasok sa ating bibig, alangan na magsailong. Di ba? Na ipinapasok sa ating bibig ay malinis na, pwede nang kainin kahit anong pagkain. Pag sinabing pagkain, putahe, prutas, o anong pagkain. Yan ha, pagkain. Ibig sabihin, hindi kasama dyan ang hindi pagkain. Okay? Pag sinabing pagkain, talagang pagkain. Kung ating babasahin yan sa sa English, eh, ganito yung sinasabi. Because it does not go into your heart, but into your stomach. And then goes on out. Mas maganda ating simulan to ng basa sa eighteen.
Paano ba kasi ang pagkasabi sa verse eighteen? Ito, you are no more intelligent than the others. Jesus said to them, don't you understand? Nothing that goes into you from the outside, nothing, this is a general term, ha? Hindi ito specific term, na yung pagkain lang nandoon sa actual na kaharap ni Kristo, yun ang tinutukoy, mali yun. Ito ay tumutukoy sa lahat na pumapasok sa bibig. Nothing that goes into you from the outside can really make you unclean. Next, because it does not go into your heart but into your stomach and then goes on out of the body. Yun, uh, tinatakbo mo sa C R to, ano? In saying this, Jesus declared that all foods, all foods, sabihin pagkain, all foods are to be eaten. Kung babasahin natin yan sa, ano, sa Tagalog, ang dating Biblia, sa salitang ito'y nililinis niya ang lahat ng pagkain. Kaya ang pinag-uusapan dito, pagkain. Huwag nawang isali ang hindi pagkain. Okay? So ating pakinggan ngayon ang sinabi ni Father Darwin Gitgano. Tuloy natin.
Dahil lahat ng pagkain ay nililinis na ng ating Panginoong Hesu Kristo.
Napakaliwanag na sa screen. Lahat ng pagkain ay nililinis na ng ating Panginoong Hesukristo. Tuloy.
Pwede ba kainin ang dinuguan? Pwede na po.
Yan. Pwede bang kainin ang dinuguan? Sabi ni Father Darwin, pwede nang kainin. Bakit? Ang dinuguan ba ay pagkain? Yes. Ang dinuguan ay pagkain. Oh, ang dinuguan ay pagkain. Putahin na yan, tinimplahan na yan, para bang ginataan. Ano ba ang main ingredient dyan? Eh di yung karne. Yung karne. Nilagyan ng gata, kaya ang tawag ginataan. Ito naman, nilagyan ng dugo, kaya dinuguan. Oh, hindi yung dugo mismo ang kinakain, ha? At saka, dinuguan niluto. Tuloy natin, ba't napakinggan si Soriano?
Alam niyo po kung bakit bawal kainin ang dugo? Basahin natin ang labing-siyete.
Tingnan nyo, ha? Alam nyo po kung bakit bawal kainin ang dugo? Ano ang pinagkaiba ng dugo sa dinuguan? Ang pinagkaiba, ang dugo ay hilaw, ang dinuguan luto. Parang ganito lang yan. Yung baboy, huwag mong kakainin yung baboy pag hindi mo pa niluto.
Ang sama. Ang sama yata ng lasa nun. Kahit isda, huwag mong kakainin kung hindi luto. Ha? Malangsa yun. Sino ditong member ng M C J kumakain ng isda hilaw? Eh siguro hindi naman nakapagtataka. Kasi minsan tinuro ni Soriano, inumin yung ihi nyo. Di ba? Pati pakinggan si Eliseo Soriano.
Diyes ng Levitico, mga kapatid.
At sino mang tao
Tingnan nyo ha, tinakbuhan niya disisiete G's ng Levitico.
sa sangbahayan ni Israel o sa mga taga-ibang bayan na nakikipamayan sa kanila, na kumain ng anumang dugo, ay aking itititig ang aking mukha laban sa taong yaon na kumain ng dugo, at ihihiwalay ko sa kanyang bayan.
Galit ang Diyos sa taong kumakain ng dugo. Ititig
Tingnan nyo ha, galit ang Diyos sa taong kumakain ng dugo. Talagang nakakagalit yun. Yung anak mo, kumain ng dugo, di ko magagalit? Ha? Kahit ako, yung anak ko, pag kumain ng dugo, magagalit ako eh. Ano ka ba naman? Hindi mo man lamang ba niluto? Kahit ako, magagalit ako. Kasi, ang, ang siguradong ibubulyaw ko sa anak ko pag kumain siya ng dugo, nasiraan ka na ba? Hindi mo man lang niluto? Oh, para hindi ako magalit, lutuin mo muna. At pag masarap ang timpla mo, talagang maghahaponan na tayo. Ganyan yan. At ituloy ang sinabi dito.
ko ikaw ang aking mukha laban sa taong yaon na kumain ng dugo at ihiwalay ko sa kanyang bayan. Bakit? Anong dahilan? Bakit ayaw ng Diyos ipakain ang dugo?
Sapagkat ang buhay ng laman ay nasa dugo,
Yon. Sapagkat ang buhay ng laman ay nasa dugo. Yung dugo na may, na may buhay, yun ba luto? Ha? Yun bang dugong may buhay luto? Grabe, nasobrahan talaga, nasobrahan.
at aking ibinigay sa inyo sa ibabaw ng dambana upang itubos sa inyong mga kaluluwa, sapagkat ang dugo'y siyang tumutubos dahil sa buhay.
Yun. Kaya pala bawal ng Diyos
Tingnan nyo ha. Sapagkat ang dugo'y siyang tumutubos dahil sa buhay. Kapag nag-alay ng dugo ang mga Israelita doon sa kanilang, sa kanilang altar para ipangtubos sa buhay, yun ba luto? Kasi sa pagkakaalam ko, maglalagay ng dugo, hindi naman yung luto eh.
Ni wala ko na alam, tinimplahan ng asin, ng betchin, magic sarap, sibuyas, bombay, tsaka bawang. Ano daw? At aking ibinigay sa inyo sa ibabaw ng dambana upang itubos sa inyong mga kaluluwa. Yun ang reason kung bakit ayaw ipakain. Yung nilalagay ba sa ibabaw ng bang-, dambana luto? Nako, nako, nako. Ano ba naman to? Re-rebat, rebat. You are barking at the wrong tree. Wala tayong magagawa. Patay na si Soriano eh. Patay na si Soriano eh. Kaya wala tayong magagawa doon. Mas ang alam ko lang, sana yung gumawa nito, no to, uh, lingkod ng Kristiyano. Sana kukuha ka ng video, yun naman sanang tugma sa sinasabi ni Padre Darwin. Ang ginagamit ni Padre Darwin, dinuguan. Yung dinuguan, pagkain yun. Kaya nga nasa karinderya, beta sa karinderya eh. Ah? Kaya nga nasa karinderya kasi pagkain yung dinuguan. Buksan mo yung menu ng tindahan, nandun pa doon, dinuguan, pagkain yun. Kaya ang ginamit ni Padre Darwin, anumang pagkain na pumapasok sa inyong bibig, baka sabihin nyo, eh yung pako, o pasok sa bibig. Ano? Mas, mabuti ba yon? Bakit? Ang, pagka, ang pako ba pagkain? Isa yan sa mga argumento namin eh. Bakit bro? Yung pako, di ba pumapasok sa bibig mo yung pako? Ang tanong, mabuti ba yon? Bakit yung pako ba pagkain? Naalala ko tuloy si ano? Naalala ko tuloy si Julito Daig. If you say you eat anything, then you eat bulldozer. Ay nako. Tuloy.
Kainin ng dugo. Yung pala, sagrado sa Diyos. Ibinigay ko sa inyo sa ibabaw ng dambana
Oh, aling dugo ang sagrado sa Diyos? Yung dugong luto o yung dugong hilaw?
upang itubos sa inyong mga kaluluwa. Kaya pala ang dugo ay ayaw ipakain ng Diyos. Isang bagay pong sagrado ang dugo. Isang bagay na banal. Hindi dapat kinakain. Kaya ibinibigay ang dugo para ibubo sa ibabaw ng dambana
Ayun, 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 ayun. Para daw ibubo sa ibabaw ng dambana. Ano yung ibinububo? Sa ibabaw ng dambana? Luto ba yon?
Luto ba yan? Hindi! Ang dating daan talaga, mahihina talaga mag-isip.
Nung araw sa Israel para pantubos sa kaluluwa. Kaya yung mga saserdoteng Israelita, kukunin nila yung dugo ng baka, iwiwisik nila sa dambana pag humihingi sila ng tawad sa Diyos.
Yan. Yung mga pari ng mga Israelita, kukunin nila yung dugo ng baka, tapos iwiwisik doon sa dambana para ipantubo sa kaluluwa ng tao. Yan tanong, yung kanilang kinukuha para ipangwisik doon sa dambana, luto? Grabe naman to. Nasobraan na ito, nasobraan na eh, wala. Grabe, ngayon ko lang nat- na- nakita ang video na ito. Uh, sinend sa akin, hindi ko sabihin kung sino nag-send sa akin, pero nakita ko ang katangahan. Ha? Sobrang katangahan to. Hindi naman to ano eh. Hindi naman luto yung nilalagay doon sa dambana eh.
Pag gusto nilang patawarin sila ng Diyos sa kanilang nagagawang kasalanan, ang pangtubos ng Diyos, dugo. Papatay sila ng kambing, ng tupa, ng bulong baka, para ihandog ang dugo niya on sa dambana para pantubos sa kaluluwa. Ibig sabihin, isang bagay na sagrado spiritually ang dugo.
Yan. Yang, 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 yang sinasabi ngayon ni Eli Soriano, hindi ba't ceremonial law yan? Ha? Hindi ba't ceremonial law yan, kautusan ni Moises? Nakalimutan ba ni Eliseo Soriano yung kanyang sinasabi palagi na nasa Gawa thirteen thirty-nine? At sa pamamagitan niya ang bawat mananampalataya ay inaaring ganap sa lahat ng mga bagay. Na sa mga ito'y hindi kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Nakalimutan na ba ni Soriano ang talatang ito? Eh bakit ginagamit ngayon sa atin yung kautusan ni Moises? Ano ba naman to? Ano ba, ano ba nangyayari sa Pilipinas ngayon? O, tuloy natin yung sinasabi ni Soriano.
Kaya nang dumating si Kristo, yan ang ipinantubos niya sa krus.
O, yan. Nang dumating si Kristo, yan ang kanyang ipinantubos sa krus. Alam ko, yung kanyang ipinantubos, dugo niya, buhay na dugo yun.
Hindi yun ang dugong kinakain ng mga Katoliko. Nilalagyan ng bawang, nilalagyan ng sibuyas, nilalagay sa karne, pangtimpla. Hindi yun.
Sa mga Kristiyano.
At ayon sa kautusan ay halos masasabi kong lahat ng mga bagay ay nililinis ng dugo, at maliban na sa pagkabuhos ng dugo ay walang kapatawaran.
Ayan.
Ayan. Maliban na sa pagkabuhos ng dugo ay walang kapatawaran. Anong dugo ang ginagamit dyan? Anong dugo? Ha? Anong dugo? Luto? Dugo ba ng manok? Yan ba ay dugo ba ng baboy? Kasi, kadalasan kasi, kadalasan kasi na ginagawang dinuguan galing sa dugo ng baboy. Kailan nangyari na ang dugo ng baboy ginamit para ipantubos na kasalanan? Ngayon ko lang naisip to ah. Kailan nangyari na ang dugo ng baboy ginamit para ipinantubos sa kasalanan? Hindi kailanman nangyari iyon. Dugo ng tupa, dugo ng baka ang ginagamit. Wala akong naalala, dugo ng baboy. Ate, tuloy.
Ang kapatawaran nasa pagkabuhos ng dugo. Ano ginawa ni Kristo?
Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo.
Tingnan niyo ah, tingnan niyo, pakita ko sa inyo ah. Obserbahan lang natin ang talatang ito, okay? Oh, hello, hello. Yan. Obserbahan natin ang talatang ito. Ang ginagamit dyan, Gawa twenty twenty-eight ang dating Biblia. Tingnan nga natin sa original ang Gawa twenty twenty-eight ng ang dating Biblia. Oh, meron ba kayong dating Biblia dyan? Tingnan nyo. Anong nakalagay? Ang nakalagay ganito. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Ano daw? Iglesia ng Panginoon. Eh bakit sa kanila, sa kanilang ang dating Biblia eh naging iglesia ng Diyos? Though pareho lang naman yun, para bang ano, para bang Assembly of God. Sa Young's Literal Translation nakalagay doon, Assembly of God. Ito naman, Iglesia ng Panginoon, yung ang dating Biblia. Pero sa kanila, Iglesia ng Diyos.
Kung kaya ata may, may binabago Soriano ha. Actually, meron ko ang dating Biblia doon eh. Meron ko ang dating Biblia doon. Ang nakalagay talaga, Iglesia ng Panginoon. Ba't ito iba? Oh. Pero hindi naman malaki, hindi naman yung big deal kung Iglesia ng Panginoon, Iglesia ng Diyos, o Iglesia o Assembly of God. Di naman yan kasi di naman yan, di naman yan ang ano eh, ang, ang official name ng iglesia. No? Ang problema lang kasi dito, yung turo ni Soriano kasi, sa halip na ito'y refere-, referedo sa dugo na literal, eh ginagawang dinuguan. Ah? Ba't kasi ginagawang dinuguan? Di naman dinuguan ang intention ng author. Ba't kasi ginagawang dinuguan? Di naman dinuguan ang intention eh. Tuloy natin. Hmm?
Ang Iglesia ng Diyos, para luminis sa harap ng Diyos, binili ni Kristo ng kanyang sariling dugo. Inihandog niya ang dugo niya pantubos sa ating kasalanan. Kaya hanggang sa panahong ito, mula sa Israel, ang dugo po ay sagrado kasi pantubos yan sa kasalanan. Ang totoo, hindi lang sa panahong Israel eh. Mula pa sa unang-unang panahon sa patriarka, kila Noe, bawal na ng Diyos ang dugo eh. Sa fifteen nineteen ng gawa
Ayan, lagot ka dito ngayon. Gumamit ng kinse ng gawa.
Dahil dito'y ang hatol ko ay huwag nating gambalain yaong sa mga hentil ay nangagbabalik loob sa Diyos, kundi sumulat tayo sa kanila na sila'y magsilayo sa mga ikahahawa sa Diyos-Diyusan at sa pakikiapid at sa binigti at sa dugo.
o inihandog sa Diyos-Diyusan, isa. At sa dugo, dalawa. At sa mga binigti, tatlo. At sa pakikiapid. Ito po ang kabilang sa mga batas ng Espiritu Santo sa Iglesia na ipinagbiling mahigpit ng mga apostol. Wala kaming masyadong maraming iaatang sa inyo. Ang sabi ng mga apostol, hindi na namin kayo aatangan ng lalong mabigat na pasanin, maliban na lang sa mga bagay na ito na kinakailangan. Na kayo magsiilag, iilagan mo na, lalayuan mo na ang mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyusan, sa dugo, sa binigti, at saka sa pakikiapid. Bawal po pala yun, mga kapatid, yung kakain ka ng dugo.
Yan. So, ating bigyang linaw, ginamit niya gawa kinse. Ang problema kasi kay Eli Soriano, nagpapaka-Bible scholar. Hindi naman siya Bible scholar. Ah? Ah, sige. Eto. Isang uh, pahayag ng isang Bible scholar na si William Barclay. Oh, ito ha. Ito ay nasa The Acts of the Apostles. Hindi ito hindi ito libro Katoliko ha. Ito ay libro na hindi Katoliko may-ari nito. Ngayon, sa page one hundred thirty-six, ganito ang sinasabi. The Gentile practice of not draining the blood from a slaughtered animal was obnoxious to strict Jews, as was the method of killing by strangulation. So the Gentiles are ordered to eat only meat prepared in the Jewish way. Sa madaling salita, ito palang mga Hentil pala, hilaw na dugo palang kinakain ito. Bakit? Kung pag-aaralan mo yung kanilang, yung kanilang kasaysayan, naniniwala sila na ang mga Diyos pumapasok yan sa, pwede sa tao, pwede rin sa hayop. At kasama doon yung kanilang kapangyarihan. Kaya kapag tinuhog nila ng tubo yung leeg at inihigop nila talaga yung literal na dugo, walang timpla ng bawang, ha? Walang timpla ng sibuyas, walang timpla ng asin, walang timpla ng magic sarap. Hmm. Inihigop nila yan sa pag-aakalang maa-absorb nila ang kapangyarihan ng Diyos na kanilang kinikilala ng mga Diyos-Diyosan, ng Diyos na pumasok sa katawan ng ano ng hayop, maa-absorb nila ang kapangyarihan at magiging malakas sila. Yun ang kanilang paniniwala. Talagang hilaw na dugo yan. Oh, ulitin ko basa ha. Libasa kasi napapaka-Bible scholar, hindi lang Bible scholar eh. Sabi, ulitin ko ha. The Gentiles' practice of not draining the blood from a slaughtered animal was obnoxious to strict Jews, as was the method of killing by strangulation. So the Gentiles are ordered to eat only meat prepared in the Jewish way. Oh. So, hindi siya ano, hindi siya dinuguan. Actually, nang isulat ni, ni, ni San Lucas ang aklat ng gawa, hindi pa naiimbento ang putahe ng dinuguan. Kaya bakit nila isinisiksik itong talatang ito sa dinuguan, hindi pa naiimbento ang dinuguan? Sa talatang ito, mayroon ng kumakain ng dugo at wala pa naiimbentong dinuguan. Sa madaling salita, hindi dinuguan ang tinutukoy ng talata.
Yan ang malaking problema nitong Eliseo Soriano, pataka lang istorya.
Straight to the point.
Yan ha. Huwag kasi pataka ang istorya eh.
Straight to the point.
Yan, yan ang malaking problema dyan. Hindi naman dinuguan, ginagawang dinuguan. Alam nyo ba ang dinuguan is Filipino made? Origin, originally Filipino made ang dinuguan. Sa ibang bansa, pag may nagluto ng dinuguan, sinisigurado ko sa inyo, ang nagluto niyan Pilipino.
Straight to the point.
Ha? Yun. So yun ang ano nyo ha? Uh, yun ang observation natin ha? Uh, yung dinuguan, gawang Pilipino. Kung may nagluto ng dinuguan sa ibang bansa, tinitiyak ko, kung hindi Pilipino ang nagluluto, tinuruan ng Pilipino. Kaya, isang matatawag natin na out of context, out of biblical context, na ang isang talata i-apply mo sa isang putaheng hindi pa naman naiimbento.
Straight to the point.
Ha? Very, ano yan? Very illogical na ang isang talata i-apply mo sa isang putaheng hindi pa naiimbento.
Straight to the point.
Yan ha. So, yun ang aking masasabi, yun ang aking rebut dito sa video na ito ni na ano na na ni-re-upload nitong si Lingkod ng Kristiyano. Lingkod ng Kristiyano, walang alam sa Bible.
Straight to the point.
Okay, so yan lamang ang aking tampok na video ngayon. At mamaya abangan po ninyo, uh, baka sakali pumasok si Michael Babia sa atin sa live sa mamayang gabi sa Punto por Puntos. Instead of Testimony Night, gagawin natin Talakayan Night with Michael Babia. Okay, so hanggang dito na lamang po ako. Kaya once again, uh, sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at the notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At huwag nyo rin po sanang kalimutan na i-hit ang like button para malaman naman ni YouTube na nagustuhan nyo ang aming video. Ito po si Jando Alabado. Sabi po sa inyo, straight to the point! Okay, paalam na po at bye-bye.
Straight to the point.